So yun mga idol, good morning sa ating lahat, no. So ngayon gagawa tayo ng paarong kung tawagin dito sa amin yung silungan ng mga isda, yung maliliit na isda. So ang kukunin natin mga idol, yung tangkay ng bunga ng buko. So tawag sa amin dito butay. Oh. Kini may itong kuhaon mga idol kini. Kini siya. Mani gagawin natin silungan ng isda na maliliit, yung gawin namin kilaw nun, kilawin. Ito, mag-ipon tayo ng mga kahit mga 30 piraso. <clears throat> Kasi gagawa ako ng paarong. Yan, ito. Mamaya may kwan pa yan, may kawayan sa gitna. Ipon ako nito ng mga 30 piraso. Yan. Ayan. Up. Siguro pag maggawa tayo ng paarong mga idol, mga isang araw siguro. Ito. Mag-ipon lang tayo ng ganito. Para pag nagkilaw, madali na lang. Hindi tayo mahirapan ba? Hindi tayo mahirapan sa kalisod. Ito. Mga 30 piraso, di kaya mga 50. Ito yung tangkay ng buko mga idol. Ito. Ayan. Agoy, murag lami na. Murag lami na eh. Kuwas kinilaw, pares. Naghana eh. Yung bagong dawat eh.
Oo.
Dah, perti yung humuta, tuba. Perti yung humutas tuba. Ah, dira mga idol, oh. Daghan na naipon. Ito, tanggalin natin dito, tanggalan natin dito hanggang dito. Para may tali natin doon sa kawayan. Di ara katong paarong guys nga tong himuon. <laughs> Himutaro mga kilaw ta. Kanang dali ra ta ka kilaw ba.
Pila nang galon sa tuba?
Sa gatos ra ho go.
Aw, sa gatos ra mo? Napo kay suka?
Wa man kisuka ko.
Aw, kay suka.
Tuba nga ho.
Ato ba imo? Lami doon na kay nagbuwa pa. <laughs> Mga idol. <laughs> Humanag atong gihimo nga parong. <clears throat> Isang dipa yan, isang dipa. So bukas siguro kukuha na natin sa dagat ilalagay. So titingnan, ipakita ko sa inyo mga idol kung anong mga isda ang mano to sumisilong dito. Yung mga maliliit na isda na muong kung tawagin. So yan, isang dipa to. Mahaba. <laughs> Bigat to pagka nabasa na. Yun, kabit na natin to. Mga lodi, kabit na natin para kahuli na tayo ng pangkilaw. Idol, ang itong pundo. Ha? Bato. Ano yung ano doon para hindi matangay yung ating kuan, parong. Ha? Ito na yung itaan. Obra ba kani atong pataw-pataw silbi.